Hey guys, meron na magandang kalaban ng Tecno Spark Go 1 ngayon. Siyempre alam niyo na kung sino yan. Si Infinix Smart 9. Design pa lang mukhang napakaganda niya na. Tapos naka 120Hz sa refresh rate na rin yan. With 6.7 inches na IPS LCD display. Still naka 13 megapixel pa rin. Expected na yan. Tapos naka Helio G81 na processor siya. 4GB RAM, saka naka IP54 na rating siya. Splash and dust resistant. Tapos finally naka dual speaker na nga rin. Same ng Tecno Spark Go 1. Sa ibang specs niya is meron siyang 5000 mAh battery. Saka sure naka 10 watts pa rin yan. At sana budget meal pa rin yan na around 3,000 lang ang presyo. Grabe guys, hindi na talaga basta-basta ang mga smartphone sa halagang 3,000 to 5,000 ang mga smartphone ngayon. Siyempre salamat kila Infinix sa kila Tecno. Dahil sa ibang brand guys, yung ganyang klase ng specs sila Tecno, saka ni Infinix, is madalas mga around 7,000 pa pataas. At salamat talaga kila Tecno dahil binibigyan nga nila tayo ng mga magagandang smartphone sa mga budget meal na mga presyo ng mga smartphone ngayon. Kaya guys, magkano ang hula nyo sa bagong smartphone na yun ng Infinix? Pa-comment na lang po dyan sa baba. Thanks for watching!